Sige, kwento nyo sa amin, paano ba ito nangyari? Ano ba, unang-una, ano ba, y- bakit kayo nasa loob ng kulungan?
'Yon.
Ayun nga po, eh, nung pong kasagsagan ng bago mag-pandemic po is nakulong po kami year twenty nineteen, way back twenty nineteen po ako, nakulong po ako noong June.
Mm.
Tapos ikaw, February, February po siya
February.
Oh, pwede ba namin
nakulong.
February.
malaman anong ano, naging kaso niyo, ba't kayo nakulong?
Ayun po, sir. Ayun po, bali po naging kaso po namin is drugs po.
Ah, sa droga.
Oo.
Same po kami.
Pareho, pareho kayo.
Yes po.
Oo. Ayan, kasi yan lagi nagiging ah, paksa natin sa ating ah, YouTube vlog.
Hmm. Mm.
Yung ah, problema ng drugs, no?
Mm, mm.
Um, so, ah, paano kayo nagkakilala sa loob ng selda? Ano yung initial meeting ninyo dalawa?
So ayun nga po, no. So yung sa selda po kasi namin, napakalaki, napakaraming tao. Nasa one hundred seventy plus kami that time sa isang selda,
Ah, ah.
Mm.
ah, sir.
Ah.
Tapos eh, minsan nung bago po ako doon, madalang lang po kami magkita kasi
seventy.
Mm.
Mm.
sobrang dami nga po.
Mm.
Oo.
Tapos nga ayun po, nag, ah, nagpakilala po siya, lumapit siya po, nagkwentuhan kami.
Mm.
Kasi nag, ah, nagkwentuhan kami about sa mga buhay-buhay namin.
Mm.
Hanggat po ayun, naka, nakapagpalagayan po ng loob. Hindi po namin namamalayan na nagkakaroon na ng feelings sa isa't isa.
Aha.
Mm.
Yung parang biglaan lang po ba na magical po.
Wow, magical.
Oo. Meron agad na ano, may nag-spark kaagad sa inyo sa first meeting nyo.
Oo, para, para pong ganun na, kasi po sa dami lang din po nung Pasko din na naging nakilala na lalaki doon, sabi ko sa, sabi ko sa sarili ko parang iba din siya.
Oo. Mm.
Iba siya
Mm.
Oo.
mag-entertain, yung care niya, parang agad niya na pinakita yung care niya sa akin.
Oo.
Mm, ah, so parang na-develop na lang, nag-grow din yung love niyo sa isa't isa.
Opo, ma'am.
Oo, kasi una siguro physically attracted kayo sa isa't isa, 'yan ang unang-una.
Yes po.
Oh, parang love at first sight.
Kasi po yung pinaka, pinakakalaban po namin doon is yung parang buryong.
<chuckles>
So mas maswerte ka na po kapag meron kang isang taong malalapitan, masasandalan sa mga pag nalulungkot ka, pag nabuburyong.
Oo.
So parang nakakawala po ng lungkot nung time na nasa loob po kami.
Mm, yung nakakausap. So yung na-develop kayo, ah, anong sinabi ng mga kapwa niyo preso nung alam na nila, alam naman nila hindi naman sikreto, 'di ba?
Opo. Opo, hindi po secret.
Hmm, oo, anong sabi nila?
Yung mga iba, binubuli po kami, sinasabi nila, ah, lugod lang yan sa kulungan, paglaya nyo, wala na, kasi dala lang ng pangangailangan, dala lang ng pagkaburyong, kaya nyo nararamdaman yan, sinasabi po nilang ganon.
Oo. Hmm. Mm, hmm. Mhm. Hmm.
So ako po, nagtiwala naman po ako sa kanya, kaya hanggang ngayon matatag pa rin po yung relasyon namin.
Mm.
Oo, hindi naman kayo ano, parang pinagtsitsismisan dun sa loob ng kapwa preso?
M- Madalas po.
<laughs> Madalas, ah, madalas ang chismisan ng mga marites.
Oo, oo. O mga marites dun, anong sinasabi niyo,
<laughs>
Opo.
Oni? Kasi si Oni tahimik.
Uh,
Anong sinasabi niyo, Oni, 'pag
May
Yes po.
pinagtsitsismisan kayo?
Pakiulit po.
Oo, anong ah, sinasabi ni Honnie? Ano nagiging reaksyon niya kapag pinagchichismisan kayo dun sa loob?
Wala na lang, walang, wala na lang po akong kibo, ma'am. Hindi ko na lang po sila pinagiginggan.
Ah, hindi na.
Dead man na lang. Ano yung pinaka-lowest point sa buhay niyo sa loob na kaya nga sinabi mo, Loyda, eh, na dumating ang punto na akala mo wala ka ng kaagapay, tas nakita nyo at natagpuan no, yung isa't isa. Ano yung lowest point para sa inyo, sa buhay nyo sa loob?
Ako po kasi yung low, pinaka-lowest point ko po doon is nung nangulila po ako sa tatay ko kasi that time po na nasa loob ako is nag-pass away po yung tatay ko.
Mm-mm. Mm.
Namatay po yung tatay ko sa loob.
Oo.
Hindi mo na nakita.
Tapos po, so that yung pong time na yun ka partner ko na po siya, ma- parang magkarelasyon na po kami. So siya po yung naging sandalan ko noon na sinabi niya po sa akin na kahit na wala na yung tatay mo, nandito pa rin ako para sa'yo.
Mm-mm.
Yung pong gano'n yung mga pinanghawakan ko po na salita niya.
Mm. Mm-mm.
Kasi sobrang wasted ko po nun kasi gusto kong lumabas, gusto kong makita yung tatay ko.
Oo.
Mm.
Oo.
Hindi pwede, syempre.
Sobrang lungkot po. Opo, hindi po pwede.
Mm-mm.
Gaano kahirap ano?
Kasi pandemic din po noon.
Mm-mm.
Loyda, gaano kahirap magkaroon ng karelasyon sa loob ng isang bilangguan?
Masasabi ko po na hindi naman po kasi totally mahirap eh. Kasi po, ah, inisip ko po siya bilang inspirasyon.
Mm-mm.
Pangalawa po is yung nagtiwala po ako sa kanya na
Mm-mm.
Mm, mm.
totoo po yung mga sinasabi niya which is na-prove niya naman po.
Na totoo.
Pero po yung part na mahirap dun po is yung, yun nga po, yung binubuli kami sa loob, yung parang,
Aha. Oo.
siyempre nag-aaway din po kami.
Oo,
Mm.
May mga, may mga priority that, um, priority siya that time, family niya.
oo. Oo.
Minsan hindi po nagtutugma yung mga tono namin, nag-aaway din po kami.
Oo.
Mm-mm. So ngayon, ah, na magkasama na kayo, nandiyan pa rin kayo sa Pampanga.
Opo.
Oo, ah, meron kayong trabaho o pinagkakakitaan?
Nagtitinda po kami, meron po kami maliit na tindahan.
Oo, at least may kita na, no?
Ayan. O, paano niyo sinimulan yung tindahan na yan?
Oo.
Yes po.
Oo. Paano nyo nasimulan yung ah, puhunan para sa inyong negosyo?
Ayun po, nag-start po kami magnegosyo nung halos kakalabas ko lang po noon.
Ayun. Mm-hmm.
Nung una po nagtinda po kami ng mga ulam, sa, kaso hindi po pumatok.
Mm-mm.
Tapos nag-isip pa po kami ng iba, merienda naman, delivery.
Mm. Mm-mm.
Ayun, medyo patok kasi kami na po yung lumalapit sa mga customer.
Mm-mm.
Nagte-tent-tent lang po kami dati, ngayon meron na po kaming sariling pwesto na inuupahan at
Ang ganda.
Wow.
nakapagdagdag na rin po kami ng mga ibang menu na, siserve, na siniserve po namin sa mga parokyano namin.
Ang galing naman. Ang muling pagbangon nila, no?
Aha. <laughs> Anong klaseng pagkain ang sinaserve niyo?
Oo.
Ayun po, dati po nag-start po kami sa bazaar ng fried noodles lang po tsaka ng quesadillas po.
Mm.
Mm.
Yung pong fried noodles, kami po mismo yung gumagawa ng sauce, pati po yung pita bread nung aming quesadillas, kami rin po yung nagmamasa na.
Oo.
Oh, ang galing.
Oo.
Homemade pita bread.
Yes po.
Isang branch pa lang yan?
Opo, bali dun po sa inuupahan namin, nag, mag seven months na po kami niyan.
Mm.
Oo.
So ayun nga, naisipan namin magdagdag ng pulutan, ng sizzling, ng mga rice meals.
Oh, congrats.
Eh, kamusta naman ang kita?
Thank you po.
Kamusta ang kita?
Ayun, yung pong mga unang kinita namin, pinagpundar na po namin sa mga gamit. Nagdagdag ng gamit sa kusina, nagdagdag ng ref para pang-stock,
Mm.
Aha.
para hindi na po kami nabibitin sa mga, minsan kasi nasa-sold out, wala kaming
Ah.
Wow.
lalagyanan, isa lang po yung ref namin.
<laughs>
Ngayon, nakabili po kami ng chest freezer na po, pang stock po.
O, tingnan mo, di ba?
Hmm, tignan mo.
Ah, may pag-asa pa rin talaga eh, no?
God is a God of ano talaga. God is a God of second chances, no?
Oo.
Yes po.
God is a God of mercy. 'Di ba? Kasi pwedeng may nangyari na sa inyo nung kayo eh gumagamit ng droga, 'di ba?
Oo. Pwedeng
Pwedeng
Opo.
natokhang na.
pwedeng <laughs> di masabi, 'di ba?
Oo.
Pero inside dun sa preso, ah, nakita niyo isa't isa, natagpuan niyo ang isa't isa.